Parang maririnig mo daw na may kumakatok sa loob ng nicho. Opo.
Tao dyan? Uy! Uy! Tao po? Oh, ikaw, ikaw.
Tao ba dyan?
Natin na tao po. Ay, uy, puto.
Wait lang, may umiyak na babae.
Ha?
Babae.
Tao po? Tao po? Tao po? Uy, puto. Dito ka. Mag-explore kami ngayon. Sama-sama, trio. Oo, kami ang tatlong bugok dito. <laughs> Ano daw, mag-overnight daw si Benok dyan.
Dito sa sementeryong ito ay nagsisimula pa lang kami mag-explore ay nakakita na kagad kami ng nilalang na sobrang nakakatakot.
Ano maganda dyan?
Ay, ako ba?
Ay, ano ba? Ah, ayan. Oh, ano?
O, di ba? Ikaw ba, natakot ka rin ba? Comment ka dyan sa baba kung natakot ka rin. Si Joko nga, tingnan mo, oh, muntik ka na mapatakbo sa takot. Habang patuloy kami nag-explore, eh meron na kami narinig na pumapalo sa pader.
Opo.
Tao dyan?
Oh, may tao ba?
Uy! May tao yata. Hindi, pusa.
May sa'yo nakikita.
<laughs>
Nananalig yan?
Narinig ka parang may tumuktok. <laughs>
Lugaw, iilabutan na kayo.
Hinanap namin kung saan nagmula yung katok na yon at nakita namin ang kisame nito. Feeling namin dito nagmula yon.
Tao dyan?
Tao dyan?
Po.
At habang nag-explore kami ay napagpasyahan namin na dapat mauna si Benok kasi siya yung pinaka nakakatakot, este, yung pinakamatapang.
So, maako na si Benok. Tapang.
Monetize na kasi.
Hmm? Lupit. Oy, monetize na.
Malapit na
Aba, teka, teka, teka. Meron tayong aabangan.
Talaga eh. Boss Benok.
May ano dito.
Kaya nga yung Boss Benok dun, no? Uy! No!
Ayun, oh. No. May daga. Ano ba?
Dito muna. Kasi matakot.
Ano meron dyan? Uy, puto ko mo.
May nakatayong itim.
<laughs> Ano nakatayo itim?
No,
Ulo, di nga.
Napatakbo si Benok kasi meron daw siya nakita nakabelong itim. Hindi ko alam kung ano yung nakita niya, feeling ko anino lang pero natakot talaga siya.
Go. Yun. Wala. Ano bang nakikita mo itim?
Di, parang may, may ganun, belo na itim gano'n. Belo? Oo. Parang kapote ganun.
Belo. Belo.
Bigay belo?
Nagsa-surgery yun.
Hanggang dito siya.
Oo.
Dala may E M F mo kaya.
Oh, dala ko i-ano.
Naka-E M F kami ha.
Masakit mura ako.
Tutukan mo, Nok.
Ayun,
Oh.
Saan, saan mo nakita?
puking ina mo. Yan, nag nag-ano na.
Sige, lapit ka pa dun.
Ginawa siya.
Ilawan mo, Nok, baka may ano.
Nakatitip dito kay Joe.
Pumipitik. Ay, oh, pumapalo, no?
Oo nga, pumipitik.
Gago, pumipitik.
Gago. Ano?
Grabe naman yan. Pumipitik.
<laughs> Halika na.
Pumipitik doon? Ha? Pumipitik, no?
Ano?
Ba't ito ako?
Hindi. May ano eh.
Sabi mo may pumipit. May pumipitik eh.
Di ba nakita mo yung E M F? Pumapalo.
O, testing ulit.
Ayan, nandito.
Oh. Ano po? Oh, dito nga. Meron nga tugang los eh, oh.
Ayun, no?
Malakas yung palo. Grabe. Buti nakaligtas. <laughs> Iba.
Palo ko kaya sa mukha mo eh. Oh, pumipitik. <laughs>
Iba. Ah, ito pala.
Ito, yung nag-ano siya, oh.
Ituloy na lang namin ang pag-explore kasi
Sama kami, no?
Uy.
pumapalo daw yung E M F, baka mapalo pa
Uy.
Ito maingay.
namin si Benok.
Kaibigan ko yan siya.
At ito naman ang aming nakita.
Pumapalo. Siya yata yan.
Pala ka ba, ano?
Uy.
<laughs>
Ngayon baka iitapon mo kay Chris Ponggoy, ha?
Uy, subukan mo.
<laughs> Subukan mo.
Papalo ko sa itong camera mo.
May ano ka, may dumi ka, oh.
Uy, gago.
Uy.
Okay ka lang, bebe?
Hindi, be.
Boss Benok, baby mo yan?
Oo, ano.
Eh, video ko, papakita kay Annalyn yan.
Sleep na, sleep na.
<laughs> Huwag kang aapil talaga kay Chris Ponggoy.
Eh, panggay.
Ay, hawak niya pati niya.
Ay,
<laughs>
Ragtaw.
Ay, gimmick lang siya, no?
hindi ko kaya yun?
Iba talaga si Boss Benok mag-ano.
Dito. Umatik talaga to. Ah, ano talaga to kasi nasa sementeryo tayo. May mga kaluluwa talaga dito.
Tako? Tao po?
Oh.
Hmm.
Oh, sa nicho na.
Feeling ni Benok sa dito nagmumula ang katok.
May tao yata sa nicho.
Ako, hindi ko alam kung saan, basta alam ko kinakabahan na ako. Nung magyakag na si Benok na umalis kami, ay ito naman ang nangyari.
Ay, okay, huwag tayo dito. May ahas.
Kaya takot pa naman ako sa ahas.
Ahas?
Doon na lang tayo.
Grabe.
Diretso na lang natin yun.
Saan ba? Saan na kayo? Uy, putang ina mo! Uy! Uy, uy, uy! <laughs> Gago! Ayos.
Dito ko na nga naitanong kung ano bang istorya dito at ito ang kanilang sagot.
May story ba kayo narinig dito?
Si Tio.
Wala naman. Si Tio.
Hindi, yung ano, ang nangyari, napag-explore niya mag-isa dito, ang nangyari, lahat ng equipment ma- equipment niya, bigla nasira lahat. Audio na lang natira. Yung audio, parang hindi pa malinaw.
Yung audio niya parang yung mga parang ano, kabayo na
May mga ganun nagkasalita.
Oh.
ano.
So, ganun yung nangyari dun, kuya.
Habang palalim ng palalim ang aming pag-explore, ay palalim din ng palalim ang putik na aming dinadaanan at bigla na lang kaming may narinig na para kaming tinawanan.
Ano?
Hindi din. Uy, yung tumawa.
Yung tumawa tae. Ay, kala ko may... Tumawa.
Dito, dito. Parang ano, bata.
Saan? Paano mo nalaman dyan tumawa?
Dito ko narinig eh.
Ba't ang hilig mo sa iskinita?
Eh, sanay ako dati doon.
Narinig niya? Hindi. Narinig niya? Ano?
Ano narinig mo?
Parang babae. Umiiyak.
Ano?
Narinig ang parang babae.
Uy, uy, wait lang, may umiiyak na babae.
Ha?
Babae na nag, ano, parang nagsasalita na ano mo.
Umiiyak na babae.
Umiiyak ko dyan.
Narinig mo doon?
Huwag ka na yan.
Di ko alam kung meron talaga silang narinig na umiiyak na babae pero parang gusto lang talaga nilang mag-action post.
Wala pa kayo na ulit, talikuran kayo.
Yung pang tag team ba sila na parang kala mo Cardo Dalisay.
Eh, oh, akala ko pelikula, oh.
Cardo Dalisay.
Huh? Oo.
Ah, nabibigyo ko.
Pwede na, pwede na.
Video ko lang.
Ha?
Habang palayo ng palayo ang aming nararating, eh palakas ng palakas ang tunog na aming naririnig.
No. Tao po.
Eh, na yun oh.
Oh. Pansin ko yun. Makatilikod ko.
Ang lakas ng katok.
Grabe yun. Saan parang dito ko narinig yun.
Pansin ko yun. Pansin niyo yun.
Yung mga tayo mga sinasabi nila sa...
Pansin niyo, parang pag nagtatao po tayo, may sumasagot, parang may tumutuktok sa...
May sumasabay na ano. Ano eh, agree ano nila? Parang umuoo sila. Ay, kaya palang bango, no?
Pero sabi nila, ang kwent, ay, putik oh.
Burak.
Ay, puta ina kaya pala.
Burak pala, kaya pala, ano. Yan oh, napaka namin. Sabi nila, ang kwento ng mga matatanda, di ba, pagka, di ba kasi nga yung mga espiritu kaluluwa, hindi nila kaya yung rekta agad magsalita.
Testing nga.
So parang dinadaan nila sa ano, sa ingay.
Ay, may kandila ako dito. May lighter ka na kaya?
Wala akong lighter dito. Mamaya magkandila tayo.
Wala akong lighter eh.
Oo, kandila challenge tayo mamaya.
Gusto ko pakita ko kung yung dulo nito eh.
Ang dulo.
Yung may sunugan ng kabaong.
Look, may piso oh.
Sunugan ng kabaong, mamaya puntahan natin yan.
Ay, oh, doon sa dulo.
Mamaya pupuntahan natin yan. O gusto nyo ngayon na.
Oo.
Pwede din ngayon ah.
Pero sabi nga ng matatanda, no, may ginagawa silang ingay para, oo, may nandito kami, parang ganun, di ba?
Meron talaga ingay na ginagawa sila para maano na, mapaisip na, ay, nandito may kasama. Di ba ganun yung ano? Kaya kung,
So, so ibig sabihin parang naiintindihan pa nila tayo?
Ah. Oo, oo.
oo, hindi lang sila makapagsagot ng rekta sa atin.
Oo.
Hindi nila kaya magsalita. Tinanong mo, may tao ba dito? Oo, oo, agad. Isagot nila yung ano.
Pero sumasagot sila nung ano eh, no, ng tao po.
Oo.
Yung tunog, tunog, yung mga tunog voice.
Sige natin sa mga tao, magtao po ka nga.
Tao po? May kasama po ba kami ngayon?
Pakita nga kayo po, Speno.
Uy, putang.
Ayoko na, ayoko na.
<laughs> Gago. Ayoko na dito.
Wait lang, maputik. Uy, walang tatakbo eh. Maputik.
Nangangati ako. Kaya pala nangangati yung likod ko bigla.
Tingnan nyo mga boss, wala nang sunog dyan. Ano kung may wala nang sunog?
Sige, explain mo muna, no?
Ayoko.
Grabe naman.
Sige, mag-explain ka.
Explain mo pa, ah.
Mag-explain ka. Sige, explain.
Pero ang baho, ah. Grabe yun, ah.
Ba? Uy, uy, uy!
Look, bawal.
Layo.
Wala po. Ito parang hindi ako malala.
Ano?
Wala na.
Lahat na lang na iskinita, kinukuha mo.
Swerte oh.
Nangati yung likod ko. Wala ting.
Mm, Napata niyo?
Hala, anong tawag doon?
Dulo?
Halatang halata yung boses mo.
Napatay dito sa dulo?
Oo, kami pa.
Putik nga lang, no?
Tapang kami, tapang kami.
Ang baho pa naman mga kami.
Burak yun.
Napakita niyo kay Christine yung ano, yung may puti.
Mamaya daw eh.
Grabe yung...
Umuo ka na
Ay, hindi napunta mo.
Susunod niya daw.
lang, umuo ka na lang.
Oo daw.
Oo lang. <laughs>
Hindi, pakihugas na lang tayo sa barangay mamaya.
Oo nga.
Sabihin mo.
Oo daw, pupunta na kay Ponggoy.
Sige, sige. Punta natin yan mamaya.
Pupunta na kay Ponggoy.
Abangan nyo.